Hello guys, good evening. For today's video is gagawa tayo ng tutorial kung paano i-open ang mga link na nakapin sa mga YouTube live streamer. Okay, I will show you guys. Okay, halimbawa is ngayon is nagla-live ako. Okay, then halimbawa is punta tayo dito sa aking profile. Ayan. 'Di ba nakikita nyo merong playlist? Then merong history. Then meron ding view all dito. So pindutin nyo yung view all. Okay, merong mga nakalagay dito na mga like video. So ibig sabihin yung mga tinamsakan nyo na mga video. So pindutin natin. Okay, marami na akong na-like dito. Ayan. So hanapin nyo ang aking live. So halimbawa ito yung live ko. Ayan. Ayan, naririnig nyo? Andyan na. Andyan na sa itaas yung nakapin natin at pwede na natin siya i-open. Ayan. Ganyan lang kabilis guys. Ayan. So, back tayo ulit ha. Okay, dito lang yan sa view all. Okay, view all, then like videos. Then hanapin nyo ang aking live. Ayan na. Ma-open na natin siya. Ayan, andyan na yung link sa itaas. Okay, that's all for today. Sana nakatulong. Thank you so much. Thank you for watching guys. I love you all.